Ya, salamat aning kwarta nimo ya kay dako ra ning tabang sa amo ya.
Basta magtarong lang mo eskwela ha aron makabot ninyo ang inyuhang pangandoy nga mahimo kang pulis. Ikaw gusto ka mahimong seaman, basta ipadayon ninyo ang inyuhang gieskwelahan. Ay dong, unsa man na inyo ang dala dong?
Kahoy lagi, kol.
Asa man mo padulong?
Dito sa baryo, kol.
Saan man ninyo na?
Ibaligya, kol.
Wa may kwarta among ginikanan, kol.
Ibaligya ninyo na.
Oh.
Tagpila pod?
50 ang isa kasako, kol.
Tag 50 ang sako. Ibaba sa kay medyo bugat-bugat ba yan eh. Tag 50 ang sako, nganong namaligya man mo ani?
Pangkuan lagi, kol. Apit na ba yung klase, kol? Pang palit og paggamit sa eskwelahan, kol.
Gamit sa eskwelahan, asa man di inyong mama ug papa?
Oh. Nagtrabaho pod, kol.
Nagtrabaho.
Oh.
Unsa man ni gisugo mo ani pag kuan baligya?
Wala, kol, diskarte lang namo ni.
Diskarte ra ninyo ni.
Oh, para makapalit ni mga notebook, kol.
Sus, Mariusip, diskarte ra ni ay ninyo ni aron makapalit mo og notebook.
Oh.
Pila di mo magsuon?
Lima lagi, kol.
Lima. Nya, asa man mo gikan di ay ani?
Sa bukid, kol.
Didto sa Bukid, kol.
Dito niyo nagikuha.
Oh.
Dalo ninyo nagbaryo para ibaligya aron makapalit mo gamit sa inyong pag-eskwela.
Baligya, kol. Oh.
Sus, kaluoy pod sa inyong kahimtang no. Ah, pila may baligya ni man sa kuha?
Para sa imo, kol, 50 ra na, kol.
50.
Ang sako.
Ang sako, so duha ka sako sa gatos.
Oh, kol.
Di ba na ko sa inyo ano, diskarte gyud mo aron makapalit mo gamit sa inyong pag-eskwela.
Oh, lagi, kol, kay wa may kwarta sa among ginikanan, kol.
May bugas sa balay namo, kol.
Wala pud may bugas.
Wa, kol.
Kaluoy pod ninyo oy. Talagsa ray mga bata nga parehas ninyo ba nga naningkamot aron makapalit lang gyud mo og gamit sa inyong pag-eskwela. Ah, kadali lang ha. Ako nalay kuha ani aron dili na mo moadto dito sa baryo.
Sige, kol.
Sige, sige. Ah, nako ihatag sa inyo ha karon. Ah, dili man sa ingon nga dako ni, pandugang na lang ni nga makatabang pud ko sa inyo ha.
Oo.
Labi na sa inyong pag-eskwela, gamit ninyo sa inyong eskwelahan. Then sama to ingon sa inyong kauban, wala mo'y bugas. Ah, unsa man ni igsuon man duha?
Oh, kol.
Ah, sige sige. Ah, tagaan ta mo karon og pamugas ninyo. Then gamit sa eskwelahan, ihatag ninyo ni sa inyong mama ha. Ah, aron makapalit mo gamit sa inyong pag-eskwela. Grabe, naluoy jud ko sa inyong sitwasyon ba nga nakita na ko nga alsa ninyo ning sinako nga kahoy nya dalo ninyo dito sa baryo. Ah, kadali lang dong ha. Nako ihatag sa inyo nga kwarta karon. 3 4 5 6, So dara tag 3,000 3,000 mundo ha. Ay, sorry, sorry. 3,000 3,000 mundo ha. Nya ipalit ninyo na gamit sa inyong pag-eskwela ha. Nya ang uban na dugang lang po na inyong pangonsumo.
Tinuod ni Kol nga gihatag na nimo na sa amo kol.
Oo, tinuod na dong. Basta ipalit na gamit sa inyong pag-eskwela ha, mga notebook, basta mga gamit sa inyong pag-eskwela ninyo, na-enroll na mo.
Oo, kol.
Amayo kay na-enroll na mo, basta eskwela mo tarong ha.
Oo, kol.
Unsa na may grade nimo?
Grade 10 la, kol.
Grade 10. Nya ikaw,
9 na, kol.
Mag grade 9. Sus. Maning kamot jud mo aron makagraduate mo. Unsa day pangandoy nimo pagdako dong?
Pangandoy na ako, sir, nga pag dako na ako, gusto na akong magpulis.
Nganong gusto man ka magpulis?
Kay para lagi makatabang ko sa akong papa ug mama para ma sila sa kalisod ba.
Ikaw dong, unsa may pangandoy nimo dong sa imong kinabuhi?
Magsiman ra ko, kol, kay para akong ginikanan di maglisod sa dito sa bukid.
Biliban ako sa inyong duha dong eh kay nang diskarte gyud mo duha ba, maningkamot gyud mo aron nga makalampos mo sa inyong pag-eskwela.
Ya, salamat aning kwarta nimo ya kay dako ra ning tabang sa amo ya.
Basta magtarong lang mo eskwela ha aron makabot ninyo ang inyuhang pangandoy nga mahimo kang pulis. Ikaw gusto ka mahimong seaman, basta ipadayon ninyo ang inyuhang eskwelahan aron makabot ninyo ang inyuhang pangandoy aron makatabang pud mo sa inyuhang ginikanan. So kaning kahoy dong, ako na lang ning dalhon.
Oh ya.
Basta eskwela mo tarong ha. Kay nakita na ko sa inyo ang sitwasyon ninyo.
Oh ya.
Kabalo ko nga porsige gyud mo nga makalampos mo sa inyong pag-eskwela, basta ayaw lang gyud mo kawalag paglaom, bahalag pobre ang inyong ginikanan. Basta padayon lang gyud mo eskwela ha.
Oh ya. Salamat ani ya.
Wala na problema dong, basta padayon lang gyud mo eskwela. Mura gyud akong hangyo sa inyo ha kay di basta-basta ang inyo ang kahimtang karon ba nga anuroy lang mo og kahoy aron maka palit lang mo gamit sa inyong pag-eskwela. Basta kana dong. Ipalit ninyo na gamit sa inyong pag-eskwela ha.
Oo, kol, ipalit gyud namo nig mga gamit sa eskwelahan kol ug mga konsumo dito sa balay kol. Salamat gyud ani kol ba.
Sige, wala na problema.
Salamat din, kol.
Sige, sige, amping.
Kol, mawalaga na mi kol.
Sige, amping ma.
Oo, kol.
Grabing luya to mga bata, mga mama og sir, dili basta-basta ang ilahang kahimtang. Unta suportahan gyapon ko ninyo mga mama og sir aron daghan pa ta matabangan nga sama ato mga bata. Ah. Pinaagi lang sa pag-share aning video ha, dako na kay nangatabang sa kuha mga mama og sir, ug mao lang to. Daghang salamat.